Hello guys! Mag- good afternoon sa inyong lahat. Welcome back to my channel, Luyang Vlog! Ayan guys, nandito nga, nandito tayo ngayon sa ating uh, uh, harap ng ating bahay. So, ayan po, nakita nyo naman na sobrang init. Grabe ang init pa rin doon. Actually guys, nandito na ako sa Maynila ngayon. So, na, na, pina-video ko na lang ito sa aking uh, hipag. So, ganyan. Ang init pa rin dun. Grabe. Kala nyo yung init yan guys. Mainit talaga yan. Yung araw na yan. Super init yan. Yan. Yung araw na yan. Super na talaga. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Ang init-init talaga dyan guys. So, pina, pinapicture ko lang yung uh, ano, lo, uh, likod ng bahay. Ayan. Yung bahay namin. So yan, mga dingding. Ayan guys, yan ang pag-iipunan natin guys. Uh, uh, halaman. Ayan, may mga mga halaman si nanay. Halaman niya yan guys. Su- super alaga sa halaman. Tapos, um, ayan yung ating bahay na munting bahay. Ayan. So marami tayong mga halaman dyan na mga, ayan, yung <clears throat> yung halaman na yan ay mga mga bonsai ginagawa ng aking kapatid. Yan. So masipag siyang mag-bonsai. Ayan. Ayan. So si si Hipag ay uh, yung girlfriend ng ng kapatid ko, pinapicture ko. Ayan yung mga talong ni nanay. Ayan. So tignan yung tirik na tirik ang araw. Ang init yan talaga guys. Super init yan. Ayan. Ayan. Ang magulo lang yung kanyang pagkamera. Ayan si nanay nag, nag, nagtatanggal ng damo. Ayan. Ayan si nanay. Ayan. Ayan siya nagtatanggal ng mga damo-damo sa ano, sa garden niya. Ay, tirik na tirik ang araw. Sobrang sipag si nanay. Ayan. Ayan ang, ang, ang nanay. O yan. Ano ba yan? Paulit-ulit naman yung <laughs> ano. Ayan yung loob ng bahay, yung kusina na nahuhulunan ng dingding. My God. Walang pambili ng uh, ano, ng dingding gas, guys. Ano kayang gagawin? Ayan. So yan ang ating mga manok doon. May ano, may likod, maraming manok. Ayan. Ayan. Ito yung mga manok na ano, ayan.
Yan, sobrang marami na. Sarap kaya yung mga yan, natives. Natives chicken. Ang dami nilang ano. Kaya hindi rin sila namumroblema ng ulamin, pero problema din sila ng pera. Kagaya niyan, yung bahay namin, my God, kailangan namin ng paggawa na kasi nahuhulog na yung tin-, ano, saka lumang-luma na yung bahay namin. Bahay pa nung, nung ilang taon na. Hindi ko alam kung paano namin uh, gagawin kasi uh, sobrang walang pera. Ayan, yung ibon. Ang cute, cute, cute ng ibon, guys. Super cute. Ayan, alaga ng kapatid ko niyan na lalaki, yung bunso. So, ayan, sumasayaw siya. Hindi ko alam kung anong pangalan na ibon niyan. Yung, yung ibon na yan, hindi ko alam kung anong name niya. Sa name na, it, na ibon pala. Ayan. Mga manok, ayan. Ayan sila, ang dami nila. <clears throat> Buti nga nag-alaga sila mga kamote, nandoon sa may ano. Oh, bakit pati itlog? <laughs> Pati yung mga, <laughs> pati yung pangingitlog na manok. <laughs> Binidyo pa. Ayan. <laughs> Cheese! Ayan. Gustong lumusot yung manok, oh. Ayan. Masarap yung manok na yan. Madami. Mm-mm. Ayan. Ang aking istante, naalala ko yung istante na yan guys, nung ako'y uh, nagtitinda. Yan yung kinuha ko dati, binili ko niyan, dalawa niyan. Ay tatlo yan, pero uh, binigay ko na lang doon sa aking friend yung isa. Pero tatlo talaga yan. Luma na nga eh, nag-ano na siya, nag, uh, wala ng pintura. So meron pa ako istante na pang candy na istante. Ayan. <clears throat> Yan. Yan yung mga istante ko dati. Ayan, binili ko yan guys. Mga istante na yan. Uy, ang mahal kaya yung isa niyan, three thousand eight hundred isa. Ayan po yung paglagyanan ng mga candies. Ayan. Mga, mga sigarilyo dati nung nagtindahan kami. Ayan. So, yan guys, ang aking memory. Hanggang dito lang guys. Goodbye. Thank you so much sa lahat po nanonood ng aking mga videos. Please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye!